At uh, magpo-full tank kami kasi meron kaming lakad ngayon. Okay? So, kasama ng aking personal driver. Ayan. I can do that.
You're busy.
Oh, you're <laughs> I'm busy daw. Ako sana magasolina pero siya na lang. Ayan. So, meron kasi kaming pupuntahan ngayon kaya kailangan namin ng full tank. Okay? So, pakita ko lang to sa inyo guys. So, ayun guys, tapos na kami magpagasolina kaya pasyal muna kami sa strip ngayon dahil need namin uli ng exercise.
It's over there.
Sumagot naman yung aking pilosopo. So what do you call that? That is strip.
That's just North Las Vegas.
Okay. Okay, whatever.
There's the strip. You can see all the tall buildings. Wait till we get through the bridge.
Okay.
Maybe you see.
Uh, we cannot see now.
There you go.
Oh, that's it. That's the strip. So, malapit na kami ngayon guys sa strip. At isi-share ko, ipapakita ko rin sa inyo ang ilang mga view dito. Habang nandito kami sa loob ng sasakyan nagda-drive. At least nakikita kasi rito ang view. Okay, so i-share ko sa inyo. So ayan guys, yung building na yan, yan ang tinatawag na Circa. Circa Casino. Bagong bukas lang po yan, couple months. Ayan. Nung nag-opening yan, maraming tao. So, ito na po, dito na po yung downtown. Ito yung Fremont. At ito po yung resort, Resort World.
Yan. Yan yung bagong building. Pero hindi pa ako nakapunta dyan. Hanggang daan lang muna kami. Dito na kami guys sa strip ngayon. At mala, uh, kumbaga malapit na talaga kami. Ay, hindi, nandito na talaga kami pala. <laughs> So, ayan.
So, yun guys, uh, nakarating na rin kami dito sa aming bahay kubo. Uh, nagpahinga lang kami ng konti. At uh, ready na kami para lumabas ng aming ng aming kwarto. Kaya tara guys, samahan nyo kami. At huwag kayong bumitaw para hindi kayo maiinip. Makikita nyo rin yung mga iba-ibang view dito sa labas. At kahit papano, wala man kayo rito, makita nyo yung aming view rito sa Las Vegas Strip. Okay? So tara guys, at sumama kayo sa amin. Ang aking partner ay hindi ko alam kung nasaan. Nandoon pa pala. <laughs> Nandoon pa pala yung aking partner kumukuha ng kanyang drinks. Okay? So see you around! So ayun guys, nandito na kami ngayon. Walking na, start na. At yung aking <laughs> mayabang na kasama, ayan. Saan ba yun? <laughs> Ayan. Hagdan talaga siya sa hagdan. Okay.
Somebody calling?
So nandito na kami guys sa loob ng casino. Ayan. Kung makikita nyo, ayan, magagandang view rito.
So ayun guys, pahinga muna ako rito dahil napagod ako. Yung isa kong kasama nandoon pa nagwo-walking. So dito muna ako nagantay sa kanya. Okay. Habang nag-aantay kami at mamaya-maya, nandito kami kasi sa loob ng casino, maya-maya lalabas na ulit kami.
So ayun guys, tapos na kami mag-walking at on the way na kami sa aming bahay. Kaya magre-relax na muna kami, okay? Sana nag-enjoy kayo guys sa aking video. Sana nagustuhan niyo yung mga views na pinakita ko sa inyo. At thank you ng marami sa inyo guys. At sana huwag kayong magsawa sa panonood ng aking video. At ayan, yung mga hindi pa nakasubscribe dyan, please don't forget to subscribe and like my video. Okay? So thank you guys at maraming salamat sa inyo. Say bye-bye! Happy, say bye! Bye.